Huwag po kayong matakot, patuloy lang po ang paggamit ng cellphone, gadget, laptop at kahit anuman po. Kailangan ko po makabili ng aircon. Kuya, huwag kang, kuya, huwag kang pasaway, kuya. Ang in, ang hining,
Oo nga, nananakit siya. Pala-pala.
pasok po, pasok po. Sige po. Ate, kuya, huwag po kayong matakot. Ipagpatuloy lang po ang paggamit ng cellphone, gadget, laptop at kahit anuman po. Hindi po ako masamang tao, hindi po ako magnanakaw o anuman po na iniisip nyo. Nandito po ako para po humingi ng tulong po sa inyo. Sapagkat ako po ay nawalan po ng trabaho. Dati po ako construction worker, ngayon po wala na po akong pinagkakahanap buhayan. Dahil kailangan na kailangan ko po ng pinansyal ngayon, kaya nanghihingi po ako ng tulong sa inyo. Ngayon po, kailangan na kailangan ko pong makabili. Kailangan na kailangan ko pong makabili. Kailangan ko po makabili ng aircon. Yung aircon naman po na hinihingi ko, hindi naman po ganun kamahalan. Split type lang po. Ang kailangan ko po na aircon ay inverter po. Kasi po, naiinitan na po ako sa bahay namin. Bali, kaila- kailangan na kailangan ko na po makabili ng aircon. Tsaka po, nahihirapan na po ako sa buhay sa sobrang init po sa bahay namin.
Ang tigas na mukha.
At ang air- inverter na po na brand ang gusto ko ay Panasonic lang po. Panasonic lang po.
Ako, ako nga kuya, naka-electric fan lang eh.
Bali, ngayon, kuya, huwag kang, kuya, huwag kang pasaway, kuya. Nag-explain ako, di ba?
Kuya, ba't nananakit? Ikaw na nga, ikaw na nga ito humingi ng tulong, nananakit ka pa.
Kailangan ko nga ng aircon eh. Oo nga eh, kailangan ng aircon eh.
Pabarangay kaya kita, gusto mo?
Di ba kailangan naman ng aircon?
Kuya, may binigay dito kuya, oh. Nananakit, oh.
Kailangan po ng aircon. Bali, ay,
Nananakit siya.
bali po, ang hin, ang hining, pasensya na po, ang hining, tutuloy lang, tutuloy lang, opo.
Oo nga, nananakit siya. Kasama, kasama ko sila. Kasama ko sila, nananakit sila.
Ay, kasama, kasama mo ba yan?
Ay, hindi ko kilala yan.
Bali po, nanghihingi po ako sa inyo ng tulong. Lowest one K po tayo.
Ay, ang tigas talaga, no, nangingi.
Lowest, lowest one K po tayo.
Ang, Gigil ako nanghihingi.
Bali, ganito po, ako po ay, ako po ay manghihingi sa inyo.
One K daw.
Kung wala po kayong cash, meron naman po ako ditong Q R code.
Ay!
I- I-scan na lang po natin, i-scan na lang po natin yung mga ibibigay nyo po.
Ayos, sige. Ayoko dyan.
Hindi naman po ako sa namimilit, kailangan nyo po magbigay, agad-agarin po, para makabili po ako ng aircon na gusto ko. Dahil magsa-summer na rin po.
Scammer po yan.
Opo.
Scammer yan, scammer yan. Ako gigil ako sa mga ganyan.
Ah, kasi po, nahir- nahihirapan na po ako sa bahay, lagi po akong haggard. Ay, yun po ang pinakaayaw ko.
Ay, yung kutis mo, hagay.
Opo. Bali po ngayon, kukunin ko na po yung mga resibo. Kailangan po may laman po yan ng mga one K.
Ay!
Kasi kung wala po, ayoko po maging masamang tao.
Ay! Sama ka na ka, nanakit pa naman.
Pasensya na po tayo. May, may pang-scan po ako dito, Q R code ah.
Ay, ayos ah. Ayos niya.
Meron pa po ba niyan? Ba't walang laman?
Ay!
Ha?
Ako nga walang aircon eh, tapos ikaw.
Bakit walang laman?
Oh, ang...
Magbigay ka, di ba?
Ate oh, nanakit ate oh.
Kailangan ko ng aircon, di ba?
Oh, ito na, ito na.
Ikaw kaya naiinita sa bahay.
Oh, oh ito na, ito na, oh.
Hmm.
Oh. Oh, ito na.
Ang baba ng bigayan mo, ha? Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po.
Tigas na mukha ate, oh. Kuya, oh, nananakit kuya, oh.